Amazing!
Mmm. Hi mga ka-Chan! Panibagong araw, panibagong chibog na naman. Kaya naman, samahan nyo na si EatChan. Nandito nga pala tayo ngayon sa Science City of Muñoz Town Proper para pumunta sa aming wet market. At ayan mga ka-Chan, pababa na nga ako dito sa aming palengke. Sa likod nga pala ng palengke ang paradahan ng mga sasakyan. Pagpasok mo nga ay bubungad sa'yo ang mga nagtitinda ng isda. Paglakad mo ng kaunti ay makikita mo naman ang bilihan ng karne ng baboy, kambing at baka.
Amazing!
Pero ang sasadyain natin dito ay yung nagtitinda ng saging na saba dahil ngayong araw pala ay magtuturon tayo. Kung gusto ninyong matamis ang kalabasan ng inyong turon, ang bilhin ninyo ay yung overripe na saba. twenty-two nga pala sana ang babayaran ko mga ka-Chan, pero ginawa na lang twenty ni Kuya. Kapag mabibisita kayo dito, sa kanya kayo bibili ha. Bukod nga pala sa saba ay meron din siyang iba't ibang gulay na tinda. Speaking of gulay, you name it, and we have it! May mga local na gulay kami galing sa mga local farmers at meron din kaming gulay Baguio dito. At dito nga rin pala sa bahagi ng palengke na to, mabibili natin ang turon wrapper. Mayroon ditong tigta twenty, forty-five, ninety pesos, depende sa laki at dami ng bibilin nating wrapper. At dahil fifteen pieces lang naman ang gagawin nating turon, yung tigbe twenty nga lang palang binili natin. Bumili na nga rin pala ako ng konting asukal at mantika. O diba lahat ng kailangan mo sa kusina, dito mo makikita. At ayan mga ka-Chan, pauwi na tayo. Maganda talaga kapag scooter ang motor mo, may lalagyan ka ng pinamalengke sa harapan nito. Sa init ng panahon, parang mauuna pa atang maluto yung mukha ko kaysa sa turon. Sa wakas, nakauwi na nga tayo dito sa Barangay Matingkis, ang tahanan ng mga magaganda at makikinis na medyo mahilig sa chismis. Pagkapasok ko pala sa bahay ay dumiretso na ako sa puno ng buko. Mas masarap kasi ang turon kapag nilagyan natin ito. At dahil meron na nga tayong buko ay kamukha ko na si Coco. Naghanda na nga rin pala ako ng baso, lalagyan ng sabaw ng buko. Maganda nga pala ang sabaw nito sa mga hirap umihi o sa may mga U T I. Alam nyo ba ang ibig sabihin ng U T I mga ka-Chan? Yun yung umibig tapos iniwan. At dahil ready na ang lahat, paghihiwalayin ko na kayo ay yung wrapper. Sa paghimay, siguraduhin malinis at bagong hugas yung kamay. Huwag kang maghimay kapag kagagaling mo sa C R ha. Hindi pwede yon. Baka kasi maglasang chocolate flavor yung gagawin mong turon. Kapag naiinip ka ay gawin mo to.
O di ba? Libangin mo rin sarili mo, huwag kang masyadong seryoso. At kapag natapos na nga pala lahat, ang isunod na natin ay yung pagbabalat. May teknik nga pala sa pagbabalat ng saging para hindi makalat. Sa halip na sa tangkay natin ito tutuklapin, ay sa dulo na lang natin ito hiwain. Sa ganitong paraan ay makukuha natin yung laman at mananatiling sama-sama yung mga balat ng saging. O di ba? Amazing! Mga bata, mag-ingat nga pala sa paggamit ng matatalim na bagay. Mas maganda, ipaubaya na lang natin ito kay nanay at kay tatay. At ayan mga kachan, natapos na nating balatan. At dahil nga medyo napagod tayo, inom muna tayo ng sabaw ng buko.
Mmm, ang sarap!
At ngayon naman ay hatiin na natin ito sa gitna. Dapat magkasing lapad ito mga kachan para mas madali natin itong balutan. Kapag okay na ay ilatag na natin ang wrapper. Tapos pagulungin naman natin sa asukal ang saging. Kasunod naman yan ay lagyan na natin ito ng laman ng buko at saka nating dahan-dahang irolyo. Pag natapos na lahat ay ilagay sa dahon ng saging at pagpatong-patungin, ibalot at saka bitbitin. O diba hindi na tayo gumamit ng plato para iwas urungin. Ihanda na nga pala natin ang mantika at painitin na natin ang kawali. Medyo damihan nga pala natin ang paglagay ng mantika para pantay ang luto na kalabasan ng ating turon. Kapag mainit na, lagyan na natin ng washed sugar. At kapag nagcaramelize na, ay ilagay na natin isa-isa yung turon. Siguraduhin nga rin pala nating may space ang bawat isa para iwas sa pagkahilaw ang mga gilid-gilid nito. Medyo mahinang apoy nga lang pala ang ating gamitin at mayat maya natin itong pipihit-pihitin. At mga kachan, kapag nag-golden brown na ay pwede na natin itong hanguin. The best din itong kapartner ng kape o soft drinks mga kachan. Masarap din itong kainin kapag umuulan. Kaya naman tinagurian ito na isa sa mga pambansang merienda ng bayan. Yahoo! Maraming salamat nga pala mga kachan sa panonood ng ating video. Pakishare at mag-follow na nga rin pala kayo sa page natin na ito. Kita-kits po muli tayo at sana nabusog ko kayo.